Ito mga sir, Yamaha naman yung ating gagawin. Ito yung Mio Gravis na Yamaha 125. Tapos dun sa kabila, 160 naman na Click. At PMS yung ating gagawin doon. Dito naman ay natuyuan ng langis. Hindi na siya umaandar. Hindi mo na rin siya ma-push start. Hindi mo na rin siya ma-kickstart. Dahil yan, may check engine nga oh. Kumukurap-kurap na lang yung ano. Hindi mo na siya ma-push start. Gawa kasi na natuyuan ng langis. Kapag once kasi na natutuyo ng langis yung motor natin o yung makina, ang nangyayari dyan, yung piston, nag-i-stack up lang sa piston pin or maaaring kumapit sa block. Kaya hindi mo na siya mapa-start. Ito yung mga i-kickstart. Ito yung i-kickstart. Kasi si Gravis mayroong kickstart yun, parang Honda Beat lang eh. Ayan o. Tigas na. Kaya hindi na kinakaya ng ano, starter. Kung sakaling kuwan man yan, umandar man yan, malakas umusok. Uusok na yung tambutso. Kasi lost compression na yung piston, piston ring, pati valve seal. Yan yung mga maapektuhan. Pero buksan muna natin para makita natin kung ano yung pisang papalitan natin. Pero sure ball na yung block, piston, piston ring, para makita natin. Buksan muna natin. Yan, pag-iwalay na natin yung makina sa yung chassis. Medyo mas maganda pa rin pagka paghihiwalay natin dahil hindi naman ito kadaming tatanggalin ng parang sa mga Click, Beat. Yan, yan yung ibabaw niya, yan yung mga sinyalis na kapag ganyan kaitim, kaya napabayaan na sa langis. Pwede itong dukutin, kaso nga lang medyo mahihirapan tayo. Siyempre ayaw naman natin yung mga ganon dahil nga medyo <clears throat> yung mga tornilyo hindi masyadong mahihigpitan. At kunti lang din naman yung kakalasin dito. Paghiwalay na lang natin para mas ma-secure natin yung mga tornilyong paghinihigpitan natin. Kasi hindi naman ito totally mahirap paghiwalayan. Kaya paghihiwalay muna natin, diyan natin makikita kung kailangan bang i-overhaul or top overhaul lang. Kasi magbabase pa rin tayo dun sa connecting rod. Baka mamaya kasi yung connecting rod niya ay manipis na yung pinapasukan ng pin. At kapag ka once na hindi natin naagapan yon, siyempre saglit lang niya magagamit yung ginawa natin. Sa loob ng mga isang taon, dalawang taon, kalalabasan, mas dadami pa yung magiging problema. Kaya i-check natin mabuti to. Or kapag ganito yung nagiging ginagawa nyo o sa motor nyo, pa-check nyo mabuti. Di baling gumastos kayo, at least kunting-kunti lang din naman yung dinadagdag nyo, tumatagal naman. Ganoon din kasi kapag ka once na hindi mo chinek ng mabuti, after mga 1 year, Sira na naman. Kaya madudoble lang yung gastos. Mas malala pa yung sa susunod na masisira. Kaya check natin mabuti ito. Pag-iwalay muna natin. Ayan, napag-iwalay na natin yung chassis. At ito na ngayon yung makina. Ito yung itatop overhaul natin. Kasi kailangan muna natin daanin sa top overhaul. Check muna natin. Kasi ganoon naman talaga kapag nag-check tayo. Talagang chine-check natin mabuti. Para yung gagawin natin pang matagalan. Kunti lang din naman ay dadagdag. Pang matagalan naman. Ito na, tanggalan natin yung cylinder head. At ito na yung tinatanggal natin yung block. Ayan, ang hirap tanggalin. Yan po yung mga senyales na natutuyo ng langis. Kasi makikita mo pa lang dito, andun na yung mga debris nung maaaring si block or si piston. Yan. Yan. Nag-stack up na yan. Okay. Ba, tigas. Kaya kahit anong brand ng motor ninyo, mapa China Motors man yan, Yamaha, Honda, kapag langis ang napabayaan, asahan nyo po yan, wala yan sa brand. Masisira at masisira yan. Kasi yung langis, yun po yung buhay ng makina. Ayan, tanggalin muna natin kasi sobrang hirap tanggalin. Hahaba yung video natin. Okay, tanggal. Ayan. Ginamitan na natin ng special power. Power of the man. Yan, gasgas na gasgas yan. Ayan. Aray. Kaya pag langis talaga naging pabayaan. Okay, bali, tignan mo yung ano, sigunyal niya. Malaki na. Sapul ka. Dito mga kasyo, pwede kayo mag-check ng ganun ha. Kasi dapat kunting play lang yan. Ito kasi masyado nang malaki yung play. At galing na sa natuyuan, doon sa loob wala, oh. Ngayon yung bakal, kapag nasunog kasi nang walang langis, yung bakal niya, bababa yung kalidad. Saka sobrang itim na. Kapag ka once na hindi natin pinalitan yung sigunyal or connecting rod, maaaring sa susunod na araw o susunod na buwan, yan ang magiging problema niya. Pati yung timing chain, ayan.
Nagkaano na siya, parang iba na. Maganit na. Kapag ka hindi natin pinalitan din yung mga yan, may posibilidad na sa susunod, maaaring bumali. Sisirain yung camshaft, piston, tutukod po yan. Tapos check mo yan, lahat, check mo lahat kung ano yung magiging ano. Kasi itong gagawin natin, gagastos ka man ngayon, pang matagalan mo naman gagamitin. Basta hindi lang mapabayaan uli sa langis. Kasi langis yung bubuhay dito eh. Tatagal ang makina. Kaya check natin lahat. Baka may mag-comment, okay naman yung sigunyal. Oo nga, okay nga yung sigunyal. Kaso nga lang, sa sobrang nasunog, bumagsak yung kalidad ng bakal na parang iba na siya. Maaaring sa susunod, yan magiging side effect na naman. Yung sigunyal naman, tutunog. Maandar, kaso nga lang, tunog connecting rod naman yung magiging problema niya sa susunod. Kasi nga, natuyuan ng langis. Eh, siyempre, yung gagawin natin kasi pang matagalan. Baka isang buwan lang, 3 buwan, sira na naman. Hindi, doble-doble lang yung magiging problema nito hanggang sa mabubutas na yung bulsa ng may-ari. Kasi nga, kung sa ginawa natin ng ganito, ay pinalitan mo na yung mga dapat palitan kasi nga damage na at tatagal. Ngayon kung inutay-utay mo pa, maaaring sa susunod may sira. Doble-doble yung gastos. Hanggang sa maibenta na yung motor. Hanggang sa masiraan na yung brand. Kasi nga ay sira-sira na nga. Okay, ito na mga sir. Bali ang papalitan lang natin dito ay yung block set. Yung sigunyal sa susunod na lang daw muna kasi low budget.
Bossing, may 10 ka?
Kaya yung kwan lang muna. Pag-iipunan na lang muna daw ni tropa yung pang sigunyal niya. Pero dapat, alaga mo sa langis to ah. Huwag mo na pabayaan kasi baka mamaya kwan na lang to. Kunti na lang ibubuhay nito. Kung sa isa pang pagpapatuyo mo ng langis, matik. Wala na. Mas malaki na. Dahil walang budget mga sir. Ayan muna. Ipapalitan natin block seat. Rocker arm kasama. Rocker arm, piston piston ring, valve seal. Yan lang muna yung ating gagawin para umandar yung unit. Yung para sa akin, gusto ko talagang isama to kaso nga lang low budget. So pwede natin papilit si tropa dahil walang wala talaga. Kaya yun lang muna. Basta sa langis lang muna ang laging observer. I-observe. Ayan, ito yung bago nating piston, original pa rin.
Dalawa lang yan, oh.
Tapos yun naman yung bago nating piston ring.
Yan, maglagay kayo ng basahan doon kung naglalagay kayo ng piston pin lock para in case na top overhaul yung ginagawa nyo, hindi papasok sa loob. Yung kung sakali magkamali kayo ng paglagay ng piston pin lock. Tapos ito yung bago nating block. Magkano inabot yung block mo? 3.8. Yan, inabot lahat ng pisa niya, 3.8. Hindi kasama yung sigunyal kasi kasama yung rocker arm. Kasi yung rocker arm niya rin mga sir ay nasira din. Kaya ang daming maapektuhan.
Last na gamit ko malayo.
Buti nga lang yung camshaft niya hindi nasira.
Simbahan, Montalban. Pagdating dito sa may gulang sa'yo, nakadiretso ko. Pagdating dito sa may malaking iglesia,
Ayan, salpakan natin yung block, piston, piston ring, gasket.
pero pag
Tapos ito na yung kanyang cylinder head. Nire-regrinding compound na rin natin at nalinisan na rin natin. After ma-regrinding compound yan, sasabay sa paglinis yung mga camshaft rocker arm. Saka asimbolin, saka natin siya isasalpak at pag-assemble na natin makina saka chassis niya.
kasi doon sa ilalim yung ano eh.
Ito na mga sir, tapos na rin natin yung makina ni Gravis. At pagkukunikin na natin yung ano, yung kanyang chassis saka yung makina. Yan, goods na goods na yan. Ay boy. Up! Diba? Ayan, ito mga sir, napag-assemble na natin yung makina sa kanyang chassis. At ito nga, umaandar na siya. Ayan. Tahimik naman yung makina niya mga sir. Kaso dapat huwag niya na pabayaan sa langis kasi baka mamaya maapektuhan yung sigunyal. Dahil alam nyo naman yung natutuyuan ng langis, mas bumababa yung ano, yung buhay ng bakal. Yung tagal. Yan, tapos meron siyang check engine. Yung check engine nakadepende yan. Baka yung sa speedometer.
Okay, diagnose muna natin. Tapos, balik na natin lahat. Yan yung kilometer niya. 65,806. Eto na, binabalik na natin yung compartment niya. Meron din siyang tali. Yan yung naging dahilan <laughs> ng pagkakapunta rito. Kasi hinatak to mga sir. Yan yung ginamit na tali. Tinali ito papunta rito. Galing pa yata ng Valenzuela to. Pero sa atin pa rin dinala. Wala na rin yung check engine kasi na-reset na rin natin. Kaya nawala na yung naka-open na check engine. Goods na goods na. Kaya napaka-importante kahit na anong brand ng motor ninyo, dapat maalaga pa rin kayo sa langis kasi di yung buhay ng makina. Kaya huwag niyo pababayaan yung motor ninyo sa langis. Di baling pabayaan nyo rin langis. At least, pag kinarga nyo yung gasolina, di baling pabayaan nyo sa gasolina, huwag lang sa langis. Dahil yung gasolina, pwede nyo itulak. Pag nakahanap kayo ng gasolinahan, andar na uli. Yung langis, pag napabayaan sa langis, matik yan, hindi nyo na magagamit yung motor nyo, kundi papagawa nyo bago umandar pa. Yan, goods na goods na. Yan, ganito na lang yung video natin dito mga sir sa Mio Gravis. Kaya huwag niyo pabayaan sa langis.